Hello mga kaibanan, for today's video. Istorya na kita. Kundom, yung pasinod na kami matug ni Baba. Matignaw yung panahon.
Wow.
Siyempre, adi taraw kita sa matignaw na dako. Doon galambing doon galambing-lambing ang panahon. Naku dayon. Kaya matignaw sa ba, tabunan mo naman ako ng kumot.
Yes?
Malamig kasi. Tabunan mo naman yung paa ko.
Mm-hmm.
Karta niya niya naglaong. Ha? Tabunan? Anong tabunan? Kung tabunan, lupa ang itatabon, hindi kumot. Kung kumot, kumutan mo naman ako. Yun ang totoo. Yun ang totoong Tagalog. So, kung tabunan ko, no, tabunan ng lupa. So, tabon na largo. Bye-bye and I thank you. Kakainis. Kakapagod dito manirahan sa Maynila. Hmm, kakapagod talaga.
Bakit? Ano nakakapagod?
Uwi na lang ako sa Davao.
Ano nakakapagod?
Ang hirap kaya magtagalog dito.